Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon, ah, meron ba kayo ng mga bougainvillea na sobrang naging dami ng bulaklak? Eh nalaglag na kasi matagal na. Pagkaraan, ah, nagtinting siya kagaya dito. Ah, ito, oh. Ito sobrang naging bulaklak nila niya, punong-puno ng bulaklak, halos wala na siyang dahon, talagang naubos na. Ayan, nakita niyo. Paano natin mapapabalik agad ang pamumulaklak niya? Nang sa loob ng twenty days, mamumulaklak na naman, babalik na naman sa dati. Pinaka number one natin gagawin, kasi ito, nakita niyo ah, sobrang dami. Sa loob ng twenty days, magiging ganyan na naman. Balik na naman. Ito example ko lang ah, magiging ganito na naman. Kasi ito, ah, napakarami niya naging bulaklak, sabi ko nga. Makipapansin ninyo na yung mga pinanggalingan ng bulaklak niya talaga napakarami. Ayan oh. Lahat ng sanga niya na bulaklak. Ito dito, oh. Dito. Oh, ayan, ayan. Lahat ng parte niya na mulaklak. Karamihan sa mga namumulaklak ng marami na ganon, nalalagas ang dahon, pagkaraan, ah, magtitinting siya. Ang number one natin gagawin, siyempre para maibalik natin sa dati, triman natin muna. Ah, bawasan natin lang yung konting-konti lang, hindi natin sasagarin. Ganito lang ang gagawin natin. Dito lang natin babawasin, mga dulo lang. Hindi natin sasagarin lahat. Ayan. Konti lang. Para maganda ang shape niya. At tignan niyo yung pinanggalingan ng bulaklak ko. Sobrang dami naging bulaklak nito. Tanggalin natin mga dulo. Pagkaraan, pagka na-trim na natin ng konti lang na ganyan, no, ibabalik lang natin yung dati niyang shape. Tanggalin natin mga dulo. Mga dulo lang na ganyan. <clears throat> Pagkaraan, pagka matigas yung, mapansin nyo, matigas yung mga ganito, pinanggalingan ng bulaklak. Meron kasi mga namulaklak na hindi matitigas yung ganito. Yung pinanggalingan ng bulaklak. Ito matigas, kaya na dapat dito tanggalin natin. Mas mabilis yung mag-usbong kung tatanggalin natin yung ganyan. Madali lang naman pagtiyaga natin para nun, uh, agad-agad din makabalik yung dati niyang ano. Kasi hindi mo maialis sa bougainvillea na pang, pag nag full bloom, siyempre matatapos din niya mamulaklak.
Eh, ibabalik natin agad sa dati, sa pamumulaklak. Sa loob ng twenty days, balik na balik na. Tanggalin natin yung mga ganito. Matitigas kasi. Pero malalaglag din yan, pero mas maganda kung tanggalin natin. Pero kung medyo malalambot lang yung mga ibang klase naman, at uh, maiksi lang naman, hindi matitigas masyado, kahit hindi nyo natanggalin. Pero ito dapat tanggalin. Matitigas eh. Ito halos wala na, di ba? Tinanggal ko na, hindi ko na pinakita. Itong sanga dito sa may ilalim na to, parang hindi maganda kasi papaganyan, ano. Tanggalin ko na rin ito. Ito lang isa na to. Para mas maganda siyang tingnan. <clears throat> Ayan, okay na. Halos natanggal ko na lahat yung napakarami kanina. <laughs> Ayan. Number one natin na gagawin dyan, uh, aabunuhan natin ngayon. Kasi yan, pumayat ng gusto yan. Uh, nagtinteng, dapat yan magdahon, magusbong. Saka pa lang siya mamumulaklak uli ng gusto. Kasi pag hindi naman nagusbong, di, hindi mamumulaklak, di ba? Merong nag hindi nag-uusbong na mamulaklak pero maliliit ang bulaklak. Pero pag nag-usbong yan, magdahon ng konti, saka mamulaklak, mas maganda. Lalagyan ngayon natin ng abono. Ito yung abono natin. Gusto natin bumalik yung lusog niya at mamulaklak siya. Kailangan, kailangan niya ng abono ngayon. Higpit na pagkatali eh. Ito yung gagamitin natin. Uh, triple fourteen. Gagamitin din siya natin ng urea. Ito yung triple fourteen, pampabulaklak. Itong urea, pampalusog, pampausbong. Uh, para mag-usbong siya, magdahon siya. Siyempre, mas maganda kung magdahon, mag-usbong, saka mamulaklak, mas malusog, di ba? Ito yung pampalusog, pamparami ng usbong itong urea. Ganito lang ang gagawin natin. Kukuha lang tayo ng ano. Ito, pwede rin na irekta, ilagay lang dyan. Ilagay sa magkabilang gilid, paghaluin. Pero mas matalab kung ihahalo natin sa tubig. Ganito lang. Ito yung triple fourteen. Kukuha lang tayo ng kalahati na ganyan. Kalahati lang. Nakita nyo, kalahati lang ito, ganyan. Ilagay natin dyan. Kukuha din tayo ng kalahati na urea. Ayan, ganyan lang karami, kalahati. Ayan. Kita nyo, kalahati lang ng kutsara. Hindi ngayon, bali isang kutsara yan.
Para sure na sure yan, babalik agad yung kanyang lusog at mamumulaklak na naman agad. Lalagyan natin ngayon ng, tabi ko lang ito ah, tatlong litro na tubig. Ito, isang litro laman ito. Lagyan natin ng tatlong litro. Ayan, ngayon. Ngayon, hahaluin natin yan ang maigi. Ito, mas maganda sana kung bago ilagay, mga isang oras hanggang kalahating oras, saka nyo bago ilagay para mahalo ng husto, malusaw. Kasi yung triple fourteen matagal malusaw. Yung urea, oras tinubigan mo yan, lusaw na agad yan. Pero yung triple fourteen matagal. Hintayin natin. Ito, medyo lusaw na. Natin. Ganyan pa natin ng konti. Kaya parang magkukulay gatas na ganyan. Oh. Dapat pagka ano, mga isang oras at kalahating oras bago mo ilagay. Ngayon, lalagay lang natin dito. Tanggalin ko lang ito. Ah. Ayan. Dito sa para mag-usbong siya ng marami, mamulaklak agad. So, gawin nyo yan, sigurado. Bulaklak. Ah, ito, ubusin na natin dito ito kasi nalusaw. Kaya naman natin ilusaw para madaling masipsip ng ugat. Ayan. Sa ganito kalaking timba, ah, kasi kung maliit naman yung paglalagyan ninyo, sobra naman yung isang kutsara. Ito, malaki ito, malaking timba ito. Ah, ganun lang gawin nyo, ah, para mapabalik nyo. Alam ko na ano, marami ngayon ng mga bougainvillea na yung talagang nag full bloom. Pagkaraan, nagtinting yung mga dahon, ay yung mga sanga niya, ah, nalaglag yung mga bulaklak kasi matagal nang may bulaklak eh. Para mamulaklak muli, ganyan ang gawin ninyo. Ah, subok na subok na natin yan. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye bye.